Official channel.
Hello po, good morning po. Nandito po kami ngayon sa tabing dagat at tiningnan po namin yung tong bangka ni Tito Niño at sobrang lakas po ng alon. Tsaka hangin kasi po ngayon ay may bagyo.
Hindi ko nilagyan yan, dinaanod na yan.
Ay, grabe Buti na lagyan nila Tito Niño ng patungan itong ano, kanyang bangka. Para hindi po ano rin. Huwag lang matanggal ano.
Hindi matatanggal yan, malalim yan. Kaya, dali dito kayo.
Yan, halika dito na.
Mabasa ka, halika.
Huwag ka dyan pupunta. Grabe ang lakas ng hangin.
Pwede ay. Ay, pwede?
At andito na po yung ibang mga mayroong mga bangka dito, maaga po sa tabing dagat. Wala po sana ganong lakas. Kawawa din yung mga sa tabing dagat. Ano?
Ha? Kumusta si Maway ka mo, Tebe? Si Maway ka mo, Tebe?
Nakakapangilabot po yung lakas ng alon. Kaya po kami po ay pauwi na at binisita lang po namin ang bangka. Kaya po nandito po kami sa lantsa at kami po ay magkukumpra po ni Tito Niño ng isda at kami po ay magtitinda. Subukan po namin ni Tito Niño magtinda. Ayan po, pauwi po muna si Tito Niño at kukuha po siya ng box. Kami po ni Kinkin ay may iwan po muna dito.
Ang lalaki po ng aso. Ito po yung aso na ito na yung dating pumunta po kami, nagsalubong din po kami sa lansya. Ayan po yung aso na yan. Ayan po yung asong magaling lumangoy. Chu! Napakabait na aso. <laughs> Sobrang laki.
Ngayon ay.
Opo. Ito yung magaling lumangoy na aso eh. Napakabait na aso. <laughs> Ayan po, nandito na po si Tito Niño. Ayan po yung banyera. At saka ito, styrofoam. Paglalagyan po namin ng isda. Opo.
Gulo-gulo dito ay. Mga tao, hindi nakakasya.
<laughs>
Sama ko sa content niyo ah. Hindi ako inaad.
Ayan po si Tito Niño tumungtong na sa styrofoam. <laughs>
Wala.
Kaya't kanak.
Ha? Bakit ma? Kita ka?
Hindi, si Kuya lang.
Patuyo rin tayo. Hindi kakasya dyan.
Iwan ko yung
Kayanin mo yan, Mick, ha?
Ganyan po yung trabaho po dati ni Tito Niño. Dito.
Lima kaming binigay.
Bale, ang kukunin po namin dalawang styrofoam.
Kuha daw 350 mo.
Hmm? Hindi na, nak.
Tulak! Ito mo kasi pagbuhat mo. Parang hindi ka kumakain ah.
Okay.
Nasa loob.
45 lang ah. 45 lang. Sakto sa numero. Numero pa sila. Tama eh.
Ayan po, isasalin po namin sa aming nadalang styrofoam yung isda. At yun pong pinaglagyan po nila eh, hindi po namin pwedeng hiramin.
Tapos na ka, Roger?
Ayan pong mga isda na po na yan nire-repack, kuwan po nila eh, ibabiyahe po nila ng Malabon.
Wala tayong daan.
Ang dating daan.
Sariwang-sariwang isda.
Ay, absent ka pala si Totoy sa Lunes.
Lalaki na naman. Lalaki na naman ang expenses niya. Wala pa kayo bibiyahe.
Puta kayo, lima kayo?
Oo. Ngayon lang kasama. Sikip na! Eh, kay Totoy ka na kasama to. Ayaw kay Totoy, nabutas ko. Sama ka na yun. Ay, muy muy ah. Ah, basta ako tipid. Eh, ikaw tipid. Ikaw nga lagi gutom. Ah! 45! Wala yung makabot na. May libre ka rin sa
Malamig.
Manalibro na.
Lamig, Mek.
Tatlong libro na to. Biyos daw service nila, boss. Lenzo,
Boy, boy.
Sabi mo yung
Ilan yung limit dyan? 63. Di kasi forward. Babalikan ba niya yan? Ilan ba lahat dito, boss? Balikan naman pa ni Junior. Hindi ko pa alam, boss. Hindi sinabi sa akin ni Pape.
Ayan po, tapos na po isalansan itong isang styrofoam.
Don?
Yung isa na naman.
Ayan yung stock niya, pangit yung stock natin sa kanya. Nandun, naka...
Di ba nga, ano?
Yung Lang dump ko doon. Tinaba ako, galing ako doon kapon. Tinaba.
Special charge. Lemon. Kailangan ba kung gano'n?
Taka yung paninda, parang
Pa,
Kasi
Ba itong mga ganito? Good boron yun, may na good boron. Gas.
Isa ka pala.
Ang dami mong ulam kin ah.
<laughs>
May isda pa oh! May isda pa!
Ba't hindi ka tumawag doon?
Punong-puno na yung isa mo. Puno na ba dito sa kabila? Oh, dami isda.
Walang laot. Magtinda muna. Hindi walang laot. Magtinda muna tayo.
Wala pong laot ngayon na maliliit na bangka. Ayan po ay sa malaking ano, lansya. Kami po ngayon ay, sina tito po ninyo ay hindi pa po pwedeng lumaot. Yung maliliit na bangka at gawa ng may bagyo pa. Kaya tama-tama po ito ngayon. Kararating lang po ng lansya. Ayan po, ilalabas na po yung tricycle. Taas mo na. Para hindi ano. Hindi, isa lang. Itaas mo yan, oh. Sabit mo. Ayan, nandito po kami ngayon sa bayan ng Candelaria at dito daw po kami magtitinda ng isda. At dito po ay dinaanan po namin yung pinsan po ni Tito Niño para po kami ay masamahan po dito sa mga kakilala niya. Buti po dito ay hindi na masyadong umulan. Kanina po ay na ano po namin yung ulan nasa lubong namin, grabeng lakas. Eh buti dito ay hindi na po masyadong, hindi na po umulan.
Wala na.
Kin-kin ah. Basa na eh oh. <laughs>
Basa ka na din.
Parehas tayong basa.
Mabasa na yung ulo mo.
Opo, magtitinda tayo ng isda na.
Opo.
Kuya niya yata.
Ma, wala na tayong pera.
Ha?
Wala na tayong pera, di ba?
<laughs> Wala na tayo. Kaya nga ano, magtitinda na lang tayo.
Kaya magtitinda tayo para meron tayong pera.
Kasi wala na tayong pera.
Para magkapera tayo.
Para tayo magkapera. Na.
Apo.
Wala tayong pera. Pinangbayad natin dyan sa isda eh.
<laughs>
<laughs> Ninang!
Hindi ka naririnig ni Ninong mo.
Ah, hindi ka naririnig ng ninong mo.
Ma.
Oh. Ayan, no. Tumigil, narinig ka.
Ala, narinig ka na ng Ninong mo, tumigil.
<laughs> Ayan po, may bibili uli po ng isda. Ken, baba dyan, nak.
Bonito!
Ay, kulang. Iniwan! Kulang.
Bonito.
Kulang pa rin. Ito, madali.
Medyo malaki-laki. Oh, yan.
Sobrang kaunti lang. Ano po?
Thank you po.
Ano daw?
Ah, meron.
Dapat pala nakakilo na tayo ng ano, ng isang kilo.
Oh, kilo-kilo mo na.
Apo, thank you din po.
Sige po, thank you po.
Dapat pala meron na tayong tinira na nakakilo.
Sige, kilo-kilo mo na.
Magkikilo na tayo para
Ayan po si Tito Niño ay magkikilo na po ng kuwan para po mamaya pag may bibili eh nakakilo-kilo na.
pag may bibili man, nakakilo na.
Kahit ilagay mo na lang dyan sa styrofoam, ano.
Ay, sobra ito.
Hinahanap mo, bonito yan. <laughs> Ilang kilo? Dalawa?
Wala, wala.
Isa.
Hindi po may saktong isang kilo.
Hindi masakto. May sobra ha.
200.
Ah, 200.
Ay, ulit medyo na to.
Ha?
Alisan mo ang 25.
Magkano ba yung ngayon, ah?
Oo. Ah, tatluhan.
Tatluhan po, 1 kilo.
Balikan ito. Ano?
Kararating lang po yan.
Kararating lang po.
Ba't ano, nabutan na ha, lawa? Ano yan?
Kaya po.
Ha?
Kaya po.
Balikan?
Balikan po yan.
Balikan lang din nila yan.
Pero si Bay Baloto po yan, balikan.
Kaso maramihan nga.
Yung simbadawan.
Simbadahan lang yan. Ano yung simbadahan?
Ang kulungan po. Bilang ito po, ito ba legit dati?
Jet, ay, nanay na! Ay, ko nanay na.
Ah, di.
Got, libre na te.
<laughs>
200 mo! Libre na? Hindi, 200 yan ah. Bilbi mo yan?
Kaya po, barkada di ba?
Iya. Isa niya, Ellen Joy?
Bilo ba tayo na maaari balon mo tayo?
Ay, mo balunan.
Kutulan. Oy!
Ah, maganda rin.
Bilo ba tayo? Balikan na rin, bo.
Balikan na ano yan.
Balikan po yan rin.
Wala nang bawas, may idea ko, yari ka ngayon dyan. Hindi, bigyan mo siya ng isang galyasan. Hindi siya mga gatyan.
Ilang kilo ko na?
Ako kaya uncle ko, ilang ko natin. Maganda, maganda yun.
Ganda, hindi maganda. Tama sa uli, yari. Hindi ko
Kaya dapat ba kayong kikiluhan?
2 kilo niya.
160, 150 pa nila. Ibibigay niya yan, pabayaan mo na siya magbabawas yan.
Wala na pong pulutan ko ito.
Pila, itan makapoy na yung mata, minutis ko, niya ka Jack.
Oh.
Sige, bigyan mo sa kanya ng ano, 150. Kunin niya na yung uno media.
Ono media daw, o 150.
O 3 kilo na ka mo, kunin niya para ba? Uno media pa.
Tatlo na.
Nadami na yung 3 kilo eh. Magkano yan, Jack?
Wala pang uno media yan?
Wala pa, kulang pa.
Isa pa.
Dadagdag lang yun naman eh. Bigyan mo kay Sydney. Ayan.
Kiran pala namin yan kay Dodong. Magkano yan niya?
Bahala ko kung si ano eh.
Sino?
Bakal. Alin mo dito ka. Ano?
Sige na, talinisan ko na. Yari okay pa ito na ko.
Dito ka na nakatira?
Bayan ng Klaro, walang tao dyan eh.
Nandun na sila, di ba na?
Ken, umayos ka na.
Tubig ko lang baka ma. Amin ano dyan?
375.
Diretso man.
Dito naman po kami sa ano, malapit po sa sementeryo, dito po sa Candelaria. Ito po pala yung maraming pato.
Binili daw nila ng bigas.
<laughs>
Mm. Galing ka na? Nakakuha kayo? Walang takbo ang dalawa yata.
Wala nga.
Jel! Sobra ng ano! Saan yan? Sana?
2.2. Ilang kilo na lang?
Thank you. 1 kilo ulit. Kulang pa.
Kulang, kulang. Kulang.
Yung medyo malaki-laki yung isa.
Oo. Kailangan maging honest tayo sa hanap buhay natin.
Yun. Lalong nagkulang.
Lalong nagkulang. <laughs> Lalong nagkulang.
<laughs>
Ito, siguro.
Ayan. Ayan, yan, yan.
Yan.
Sakto.
Sakto, oh.
<laughs>
Bidal ba yung apelyido mo kayo?
Hindi, Cristobal, di ba? Yung ate ko, asawa niya,
Yung asawa niya, yung asawa niya, Vidal yata.
Ay, asawa na ate niya.
Vidal. Kanina?
Oo.
Oo.
Magtinda sana ako kasi tapos na ang ano. Nahuli kasi.
Wala talaga. Oo.
Yan. So. Thank you.
Okay, sige.
Thank you po.
Isang kilo lang.
<laughs> God bless. Ayan po, dito po nakatira po yung pamangkin po ni Tito Niño, si Jana. Yung anak po ni Tita Nini. Ba't wala tsinelas, Joanna?
Kinagat.
Ha, Joanna? Ba't wala kang tsinelas? Saan si Mama?
Mura po na ako.
Kiss Lolo.
Ang per square meter lang.
Bless. Bless kay Lola.
300 mo ah.
Bless kay Lola. Bless kay Lola.
Hindi ko kaya kung itaw. Itandaan ti mangyari na
<laughs> Ay, <laughs> kay Tito Ken.
Tito lang, tito lang.
Sige, bless kay Tito Ken.
Tito ken lang.
God bless.
Yun,
Ayaw mo sa lolo?
Bengal kung ay
Kayo kay Lola?
Ayaw mo sa lolo?
Ngayon na rin ay.
<laughs>
Oh, tanggalin mo yung damit mo.
Puro tayo. Hindi na.
Saan si Mama? Saan?
Doon, <laughs> doon.
<laughs> Saan? Saan po?
Saan naman?
Kasi ko anim
Kay Nini? Sama ikaw?
Number
Sama? Tara. Doon kay Nini.
7.
Pagkawad niyo pa itong babalik.
Ayaw po.
Tayo babalik.
Kasi kuya.
Dalawa?
Lima na.
<laughs>
May, ano, may bagyo.
Matagal pa yung bagyo. May bagyo.
May bagyo. Pag maraming bigas, maraming ulam.
<laughs>
Ilan siya ba? Kalahati na lang. Marami. 1 kilo na.
O, 1 kilo na.
1 kilo na, ta ano?
Meron punta yung kalahati.
1 kilo.
Pampay to, te.
150 po.
Alisin mo na lang yung isa. Kasi kauulam lang din namin.
Yeah?
Hindi ko nung dudukot eh. Wala na nang madukot.
Okay lang ba? Kalabaw mo ba?
Hindi na natuloy. Kinuha na ng ano.
Kaya nila mo?
Hindi kinuha na ng mayari. Pinulog pa rin.
Ay, kulang.
Bumibili.
Ayan. Bali, 2 kilo.
Ano native tali? Sobrang ko na. Ano? Sa may bukid?
Ayan po, nakatinda ulit po tayo ng 2 kilo dito.
Kala ko mo, kahit kung ano lang kita te, nawabangan akong baboy, may padalunot ako, tawhano. Si Kuya Morle, na makano may padalunot ako. Ikaw na binyan taytay, tawang-kawang ko. Kailangan.
Doble mo na yung plastic. O yan. Doble mo yung plastic.
Ng ano, patanggal natin ng isang ano, malaki-laki.
Yeah, yung malaki-laki.
Di ba lang magsubra kasi?
Yeah.
Oo.
Para hindi siya magkulang. Kuya mo.
<laughs> Dito po tayo nagpwesto sa maraming tao. At paglabas po nila dito sa may plaza ay kasi may bilihan po dito ng bigas.
Ninong, ninong!
Marami pa pong nakapila.
Wala ka kita
Kaya paglabas nila ay sana may bumili.
Pinsan.
Bisa yata, no? Bisa yata.
Bale dito ay may nabibili po by ano po ito eh.
Yan yung ano, yung bigas na ng ano po yan.
By barangay.
Magkano po yan? 20, 20, 20, 20, 20.
20 pesos isang kilo.
Oo.
Tingog Party List. Ayan po, may bumili na po dito sa atin.
Hindi po, bagong dating po yan.
Bagong
Bagong dating po yan.
dati lang siya yan.
Ken, baba dyan na!
Pag 2 kilo, bigyan mo.
40. Bigay namin 140 para ano. Ano kuya?
Yan po, binili po nila 2 kilo.
Yeah, para mabilisan lang.
Para mabilis na.
Kasi yung meron pa kanina. Ayan. Para na. Ayan, ayan.
450.
Ayan po, ma. Bibili siya isa. Ayun siya.
159.
Ken, malaglag na ha. Ayan po, binuhat po ni Tito Niño doon po sa dadaanan po ng mga tao.
Kaya kaya po ng dalawang.
Mahal ang galunggong niya.
Ano yan, bonita? Oh, isang na. Toilet ka na? Yung isang box maliit, no?
Oo.
Yeah.
Para kung may naghanap malalaki.
Karamihan gusto nila ng ano eh.
Kami 1 kilo. 1 kilo.
Karamihan gusto nila yung malalaki. Wala talaga.
Ayan po, may bibili uli.
Diba na?
Okay,
Dinipin yung lupa niya.
At ayan po, yung isang box po ay kakaunti na lang po yung laman.
Bibili ng lupa niya, 2 million. Ayaw pa niya.
Saan?
Yan doon sa Oo. Pagdating sa kanila sa taas mo ta.
Tan, 150 kilo, tan. Sobra isang kilo. 150 ito, sobra isang kilo.
Kita na mo.
Media.
Kami po ay nakauwi na. Bali po na paubos na po namin yung isang styrofoam. At yung isa po ay bukas na po namin ititinda uli. Bukas po uli kami magtitinda. Ayun. Nag-enjoy po kami ni Tito Niño sa aming pagtitinda at kahit papaano po ay kumita din po kami. Maraming salamat po sa panonood.